Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Mariing iginiit ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B na wala ng extension para sa franchise consolidation ng mga operator at driver sa December thirty-one bilang pagsunod ng mga ito sa P U V Modernization Program ng gobyerno. Ayon kay L T F R B Undersecretary John Batan, napako na nila sa December thirty-one ang due date para sa konsolidasyon ng prangkisa ng P U V operators at drivers sa kabila ng kanilang apela na bigyan pa sila ng oras upang sumunod sa polisiya. Sa datos ng L T F R B, nasa seventy-three point five percent o thirty-one thousand fifty-eight traditional jeepneys sa Metro Manila ang hindi pa nakakapag-consolidate at nangangambang mawala ng prangkisa sa oras na mapaso ang nasabing deadline. Sa kabuang tala sa bansa, nasa thirty percent ng jeepney units ang hindi pa nakakasunod sa consolidation deadline. Kaugnay nito, gumawa ang grupong Transmission Piston ng transport strike sa Davao City ngayong araw bilang protesta laban sa P U V M P ng pamahalaan. Samantala, umaasa naman ang grupong Piston na maglalabas ang Korte Suprema ng Temporary Restraining Order o T R O upang hindi ito agad maipatupad. Inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pag-extend sa mababang taripa sa bigas, mais at produktong karne hanggang sa katapusan ng Disyembre sa taong twenty twenty-four ayon sa pahayag ng Presidential Communications Office o P C O. Sa ilalim ng Executive Order Number fifty, layo nitong pahabain ng mas mababang import rates bungsod ng negatibong epekto ng El Niño phenomenon sa produksyon ng bigas at mais, maging ang pagkalat ng African Swine Flu o A S F na umiiral sa ibang exporting countries. Mananatili sa thirty-five percent ang tariff rate sa bigas, habang five to fifteen percent naman sa mais. Samantala, para naman sa pork products ay mananatiling nasa fifteen to twenty-five percent batay sa bagong modified tariff rates mula sa direktiba ng Pangulo. Ang nasabing temporary extension ng pinababang Most Favored Nation o M F N rates ay mula sa endorso ng National Economic Development Authority o NEDA saad ng P C O. Mahigpit na ipinatutupad ng lokal na pamahalaan ng Muntinlupa ang pagbabawal sa paggamit ng paputok o pyrotechnic devices sa syudad bago ang selebrasyon ng bagong taon. Alinsunod sa City Ordinance Number one four zero nine two na naipasa noong twenty fourteen, ipinagbabawal ang paggamit, paggawa, pamamahagi at pagbebenta ng kahit anong klase ng paputok o pyrotechnic device sa Muntinlupa bilang proteksyon sa kapaligiran at kalusugan ng mga tao mula sa masamang epekto nito.
Maaaring pagmultahin ng isang libong piso o isang buwan ngunit hindi bababa sa dalawang araw na pagkakakulong para sa first-time offenders. Maaari pa itong umabot hanggang limang libong pisong multa o higit anim na buwang pagkakakulong depende sa pang-ilang opensa. Samantala, mahigpit ding ipinapatupad ang total firecracker ban sa Quezon City at mayroon namang nakatakdang fireworks zone para rito. Gayunpaman, inimbitahan ng city government ang publiko na dumalo sa New Year's Eve countdown at fireworks display sa Quezon City Memorial Circle sa halip na magpaputok sa pampublikong lugar. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.